Nababahala si Committee on Public Order and Dangerous Drugs Committee Chairman Senador Ronald Bato Dela Rosa sa mga dekalidad na armas o mga baril at granada na nakukumpiska sa mga Chinese syndicate na sangkot sa kidnapping na may kaugnayan nga sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Ito ay matapos lumabas sa pagdinig ng Senado na mga naaresto ng Pasay City Police na sangkot sa pagdukot sa isang individual sa Shore Residence sa Pasay City at tangkang ibenta sa isang POGO sa Bacoor, Cavite noong buwan ng Disyembre nakaraang taon. Naaresto ng mga tauhan ng Pasay City Police sa mga sospek sa isinagawang follow-up operation na nakilalang sina Jai Heishang at Yun Gao na nakumpiska ng dekalibre ng baril. Bukod dito, naaresto din ang isang Chinese national noong August twenty twenty-two na ginawang sex slave ang dalawang foreign nationals na nakatakas sa lungsod ng Pasay na nakilalang si Lei Wang uh, na nakumpiska naman ng granada. Napag-alaman din ng isang sospek na sangkot sa pagbebenta ng isang foreign national sa POGO sa Bacoor City na si Yung Gao ay sangkot din sa pagkidnap at panggagahasa sa dalawang foreign national. Lumabas din na ang mga naturang biktima ay applicant ng mga sospek na nais na makapasok sa POGO. Nababahala si Dela Rosa dahil sa mga dekalibre na baril at mga granada na hawak ng mga sospek na wala man lamang record sa pulisya. Dagdag pa ni Dela Rosa na baka magulat na lamang tayo, isang araw ay biglang may dala na ng mga dekalibreng baril at pampasabog ang mga Chinese nationals at sakupin na lamang tayo.
Ah, sa Pasay City Police Station, sir, ah, na na ano kaagad natin, sir, na subdue sila at uh, they were, well, na, naiwasan ho natin na magkaroon ng firefight, sir.
Eh, kung akong bubunutan yan, ganyan kagandang baril, double tap ko kagad ang ulo nitong mga suspect na ito. Eh, bumunot man kaya? Bumunot. Attempting to draw their firearm.
Nag-attempt, sir, na bumunot, sir, yun, sir.
Mabuti lang, mabait kayo, no?
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.